Mga idol, welcome sa ating vlog. Dito mga idol, oh, grabe sunog. Yung sa kabila, yung ano doon, nakatira doon. Yung sa dulo mga idol. Di lang natin mabidyo nga mga idol. Di basta-basta sunog. Sobrang init. Kasi ikaw, ka-edit ka rin. Ano, yan mga idol. Sabi hanggang pa doon sa mga idol to, hanggang sa dulo. Doon ata sa may resort to nagsunog. Doon sa may resort, Chero Bay, no? Ang sunog, oh. Grabe. Hanggang doon sa, ang layo siguro to, hanggang sa, ang sunog to bay, hanggang sa ano to, San Anton. Ah, grabe usok. Oh. Sabi mga idol, grabe sunog. Patay na yung mga ipil-ipil eh. Kasi dito sa Pampanga mga idol, puro talahib yung ano, lupa, lahat yun ang lupa dito. Puro talahib sa Pampanga. Nga, sobrang patag. Ug magsunog ka lang doon, kahit malayo ka pa, masusunog lahat. Lahat entero paikot yun yan. Yan mga idol. Oh. Sobra. Oo. Sunog. Sobrang init. Kasi yung lupa dito mga idol, buhangin na eh. Lahar ito mga idol. Patay mo na ata, bay. Biyaan mo na lang yan, bay. Para masunog na lang. Para malinis na lang, ano bay, no? <laughs> Bay, pumunta na doon sa bakod doon, eh, no?
Oo. Dumadaan ko kanina.
Wala. Grabe sunog ito mga idol. What's up mga idol? Welcome sa ating vlog. Huwag niyo kalimutan pagsuporta ang ating vlog. Ang ating YouTube channel, Jimboy Vlog. Ito na mga idol. Ate! Grabe sunog sa Pampanga, te! Grabe sunog sa Pampanga.
Bay?
Di ka nag-video, te.
Ha? Nasunog ilang kubo? Ha?
Ate, di ka nag-video.
Ha? Eh, di na tatagag price, boy.
<laughs>
Oh, kata siya oh.
Para makita sa imo anak.
Isin ra na imong video sa kuha.
Ha?
Isin ra.
<laughs> Oh, pwede send ko na sa mo.
Isin ra ma.
Nga bay. <laughs> I-send na ako sa inyo ha. Yeah. Free naman tayo eh. Yung masunog mga idol hanggang sa doon yun sa dulo. Banda doon.
Si Nao, tingnan mo yung apoy, mga idol. Kahit anong buhos-buhos mo tubig, lalong lumalakas, mga idol. Sobra. Oh. Kahit malayo ka, abot kaya init. Grabe naman yan. Yun oh, di basta-basta yung mga idol. Hanggang dito yung apoy oh. Hanggang dun, hanggang baryo dun. Ang layo to. Hanggang sa Manila sinusunog to. Grabe. Di makaya mapatay.